<clears throat> Nagbigay na ng school supply ang Makati City Government sa mga estudyante, no? At isa si Ethan, yung anak ko, na nabigyan nito dahil dito siya nag-aral sa uh, public school uh, dito sa Makati. So, uh, bubuksan natin yung pinamigay nila ng mga school supply. Okay? Ito yun. Ayan, limang lapis, no? one, two, three, four, five. Tapos, ayan, lima papel. one, two, three, four, five. Ayan. Okay, tapos mayroong sampung notebook. one, two, three, four, five, six, seven, nine, ten. Ayan, dami. Mahigit sa lahat, ito yung binigay nila. Yan, nakabox. So, buksan natin kung anong laman nito. Ayan, nakabox pa. Tubli yung box. Uy, ang ganda. Ano yung laman nito? Ayan. Proud Makati. Proud Makati. Buksan natin. Oops. Oops. Ano kayang laman nito? Oops. Yan. Yun, oh. Ang ganda. Backpack. Napakagandang backpack. Tan.
Huh?
Oh.
What?
Ganda. Na. Ganda. Halika, be. Suotin mo.
Ayan, sinuot ni Ethan, no?
Yeah.
<laughs>
Ay, tama na.
Ang ganda. Ano sabi mo? Thank you, Mayor Abby Binay, sa school supplies.
Thank you. You are Pinay. Sa school supply.
Lalo na po sa backpack na maganda.
Bye-bye.
Love you, ganun. Love you, ganun.
Love you. Bye-bye.
So, ito na yan. Ganda. Oh, may card. Basahin natin. Basahin ko lang yung uh, sulat ni Mayor Abby Binay sa mga uh, friends na uh, nandito sa Makati. Ah, uh, Mayor Abby, maraming salamat po nito. Yung backpack ng mga estudyante, no, dito sa Makati. Maraming salamat na isa kami sa nakapag-benepisyo nito. No, marami pong salamat. Uh, basahin ko lang tong sulat ni Mayor Abby Binay, no, sa lahat ng parents sa Makati. Sa loob ng maraming taon, naging kasangga ninyo kami sa pagbibigay ng dekalidad na edukasyon at libreng school supplies sa inyong anak. Bilang pagsalubong sa klase ngayong taon, inihahandog namin ang isang matibay na backpack na pinasadya para sa mga mag-aaral ng Makatizen. Ang Makati Elementary Backpacks ay bahagi ng lungsod sa mga grade one student upang magamit nila ito hanggang grade three at para sa mga grade four student upang magamit nila ito hanggang six. Ang kagamitan ito ay dapat ingatan at gamitin taon-taon. Sa pagdidisenyo ng backpack, tiniyak namin na tama ang, ang lapat sa likod at pantay ang bigat sa magkabilang balikat upang masiguro ang tamang postura ng mga bata. Inaasahan namin na mas pag-iigihan ng inyong anak ang pag-aaral at naway maging inspirasyon, katatagan ang backpack, backpack na ito sa mapanghamong panahon. Matapat na sumasa inyo, Mayora Abby Binay. Maraming salamat, Mayora. Alitan, ulitin nga natin, Tan. Halika, Bi. Psst.
B, suot mo nga natin.
Ano ba niya talaga? Pasaway! Ano ba? Pasaway talaga?
Okay, B, oh. Ganda, B. Thank you. Maraming salamat.